Hello everyone! So this is Kwentong Buhay Japan Part three. So as you can see, no, hilig kay mag-picnic ni Daddy sa una pa. So pag wala kayo may work, mingon si Daddy na mangaon mi sa gawas, mag-picnic mi. Aw, abti kaayo, gora agad ko. Tapos ahi mo, nag-onigiri. Ayan si Haruto sa baby po siya. So dili gid mo makita na naa day siya ay autism. So sa umpisa, lisod dili kay dawaton, pero sa kadugayan matanggap na nimo niya. Be thankful na lang po ta sa Ginoo, no? So enjoy with our child na lang, no? Tapos suportahan nato siya. So that time mao na ni ang playground ni Haru, no? Among siya pag wala may trabaho, ah, dako kay playground si Haruto. Ayan, so sometimes mao ni among trabaho na ay mixer, maghinlo mi, basta nga buga, pero okay ra kay naman po yung mga gamit. So tabang-tabang lang yun, no? Oh, ayan, tinabangay ra mi ni Daddy kung unsay trabaho. Uy, kani siya nagpost ako ana, so wala gyud ba na siya gina ano allowed, no? So post lang na, picture picture lang yan. Ayan, tabangay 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 ra gyud mi ni Daddy maski unsang work namo, nara jud ko sa iyang pirmi sa kilid. So sometimes sa gawas among trabaho may power shovel, mag-clean man yan o maski unsang trabaho sa sakyanan, gora ako. Tapos si Daddy, luoy kay dagoy. <laughs> So kani time na si Mama sa Japan, no? Kani siya, buntis ko ni na namin mga nakay na ko anin, no? So dra si Mama, bonding moment with Haruto before si Nana maabot sa mong life. Yan. Thank you for watching. Bye!